Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
I always think of uh, Hebrews eleven, I think it is, where this the scriptures that talk about uh, the heroes of the faith in those days, and I think there should have been one written for today, because uh, there are many people that would be mentioned in that, and I think of Livingstone and of Stanley and of Hudson Taylor in China. Uh, and I feel that for sure Bob would have been included in that list of heroes of the faith.
Ang inyo pong narinig ay si Dan Hallam noong twenty fourteen, kung saan nagbalik tanaw siya sa pagpanaw ng kanyang malapit na kaibigan at kaagapay sa ministeryo, ang isa sa mga nagtatag ng F E B C na si Robert Bob Bowman. Ilang linggo lang ang nakalipas ay nakatanggap po kami ng malungkot na balita na si Dan Hallam, ang huling natitirang founding father ng F E B Canada, ay umuwi na rin sa Panginoon noong ikadalawamput lima ng Enero sa edad na ninety-eight ayon sa kanyang pamilya. Ngunit dahil alam natin ang kanyang tapat na paglilingkod sa Panginoon, may dulot na kaaliwan ang sinabi ni Jesus sa Juan Kabanatang labing isa, talatang dalawamput lima hanggang dalawamput anim. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sinumang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. At sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Limang taon na mula nang, uh, ma-stroke si, uh, Dan Hallam. Ngunit kahit sa kanyang edad, patuloy pa rin siyang, uh, nakaabang sa mga update mula sa iba't ibang mga ministeryo ng F E B C sa buong mundo sa pamamagitan ng mga liham at issue ng corporate newsletter ng F E B C. Bilang isa sa mga founding fathers ng F E B Canada, isa si Dan Hallam sa mga pangunahing tauhan sa kasaysayan ng Far East Broadcasting Company.
Ang F E B Canada ay may mahalagang papel sa gawain ng International Ministry. Bilang isang support country, kung tawagin namin, ang pangkat ng F E B Canada sa tulong ng kanilang mga kaagapay sa ministeryo ay sumusuporta sa panalangin, sa larangan ng pinansyal, sa kagamitan, pagbo-broadcast at sa mga manggagawa at uh, production ng mga programs para sa mga stasyon ng F E B C Radio sa buong mundo. Katunayan nga, patuloy pa rin ang pagsuporta ng F E B Canada sa ating stasyon ng radyo sa South Cotabato, ang ten sixty-two D X K I A M. Ngayon, samahan niyo po ako sa pag-alala sa buhay ni Dan Hallam sa kanyang paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng ministeryo ng F E B C sa bansang Canada. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ikaw ay nakikinig sa programang The President's Report. Noong nineteen fifty-three, limang taon matapos magsimula ang uh, pagsasahimpapawid ng Far East Broadcasting Company o F E B C mula sa Pilipinas, nakipag-ugnayan ang founder ng F E B C na si Bob Bowman sa kanyang mga kaibigan sa Canada na miyembro ng Rock of Ages Quartet upang isulong ang gawain ng F E B C sa Canada. Ang Rock of Ages Quartet ay isang musical group na nakabase sa Vancouver na binubuo nina Gordon Brand, Ernest Enns, Arthur Uren at Dan Hallam, kasama ang kanilang uh, pianista na si Rowley Hill. Sa panahong yon, ang quartet ay kilala sa kanlurang bahagi ng Canada dahil sa kanilang mga missionary musicals at radio broadcast. Ito ang nagbigay daan sa kanila upang mabilis na magkaroon ng mga tagapagsuporta mula sa mga simbahan sa buong bansa. Habang lumalago ang uh, pagsisikap sa promotion sa Canada, abay lumaki rin ang bilang ng mga Kristiyano na nakaalam tungkol sa Missionary Radio Network na F E B C. Noong April nineteen sixty-four, ang miyembro ng Rock of Ages Quartet na si Gordon Brand ay hinirang bilang unang board chairman ng Far East Broadcasting Associates of Canada o F E B Canada. At uh, itinatag ito bilang isang non-profit charitable na organisasyon. Pagkalipas ng siyam na taon noong nineteen seventy-three, humalili si Dan Hallam kay Gordon bilang chairman at nagsilbi sa tungkuling iyon sa loob ng dalawamput limang taon. Maraming mga gawain sa ministeryo sa radyo ang natustusan sa loob ng twenty-five years niyang paninilbihan bilang chairman. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, ilang mga misyonero ang naitalaga upang maging producer ng mga programs o technical staff sa iba't ibang larangan ng ministeryo ng F E B C worldwide.
Noong nineteen eighty-four, ang uh, Ministeryo ng Canada ay nagsimulang magtatag ng Chinese programming sa Vancouver. Nais nilang magbigay ng ligtas na kanlungan para sa gawain ng mga Chino sa Timog Silangang Asya na direktang naapektuhan ng kaguluhan dahil sa politika. Noong panahong yon, hindi nila alam kung uh, papayagan ng mga otoridad ng uh, lugar na iyon ng F E B C na makapagpatuloy sa pagsasahimpapawid sa bansa ng mga Chino. Noong nineteen eighty-nine, binuksan nila ang recording studio sa Scarborough, Ontario para sa produksyon ng mga programa sa wikang Chinese. Sa panahon din ng kanyang uh, pamumuno, nagsimula ang Southeast Asia Voice of Evangelism o SAVE Shortwave Project sa Pilipinas noong uh, huling bahagi ng dekada otsenta. Isa itong uh, napakalaking proyekto na may uh, layuning uh, palitan ang mga lumang kagamitan sa pagbo-broadcast ng uh, mga bagong antena at transmitter upang matiyak ang mas malakas na signal ng radyo sa kabuuang bahagi ng Southeast Asia. Bilang patotoo sa kabutihan at katapatan ng Diyos, ang mga uh, kagamitang ito ay uh, ginagamit pa rin sa pagsasahimpapawid at nakatayo pa rin ngayon sa ating shortwave transmitting site sa Bocaue, Bulacan. Noong September nineteen ninety-eight, nagtapos ang paninilbihan ni Dan bilang chairman at humalili naman sa kanya si Don Fairholm. Bilang chairman emeritus, patuloy na inialay ni Dan Hallam ang kanyang sarili sa paglilingkod sa ministeryo sa pamamagitan ng pagdalo sa mga taunang F E B C Friendship Dinners at board meetings. Gaya ng sinabi niya sa fiftieth anniversary issue ng Broadcast News Magazine ng F E B Canada, sinimulan namin ang gawaing ito ng may isang dolyar lamang sa aming bangko at ngayon ay kasabay na namin ang Estados Unidos sa pagbibigay sa ministeryo ng F E B C International. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pinagpala ng Diyos ang ating ministeryo sa Canada. Kaya masigasig pa rin akong uh, nagbibigay pinansyal ng tulong at siyempre ang aking oras. Para sa amin dito sa F E B C, karapat-dapat lamang din na si Don Hallam ay uh, maisama sa listahan ng mga ulirang mananampalataya dahil sa kung paano siya nanatiling tapat sa Panginoon at sa kanyang tungkulin.
Higit pa sa paggamit niya ng kanyang talento sa musika at galing sa pamamahala upang uh, maglingkod sa Panginoon, ay uh, ipinakita rin niya ang habag na taglay ni Hesukristo para sa mga nangangailangan ng tagapagligtas. Tiyak na mamimiss po namin siya, ngunit pinupuri namin ang Diyos dahil sa ehemplong ipinakita ni Dan Hallam. Alalahanin din po natin sa panalangin ang kanyang buong pamilya, kasama na rin ang buong ministeryo ng F E B Canada sa mga panahong ito ng pagdadalamhati. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating programa. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi po kayong mag-ingat at pagpalain po kayo ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.